Ang panaginip tungkol sa paglalaba ay may iba't ibang kahulugan depende sa kung paano ito naganap, kung anong uri ng damit ang nilalabhan, at ang iyong emosyon sa panaginip. Sa pangkalahatan, ang paglalaba sa panaginip ay sumisimbolo sa paglilinis, pagbabago, at pag-alis ng negatibong enerhiya o emosyon sa buhay. Karaniwang kahulugan ng panaginip tungkol sa paglalaba. Sumisimbolo sa pagsisikap mong linisin ang iyong buhay mula sa negatibong damdamin, problema o pagkakamali. Maaring nangangahulugan ng pagpapatawad sa sarili iba at pag-move on mula sa nakaraan. Pahiwatig ng pagnais na mapabuti ang sarili o magkaroon ng sariwang panimula. Naglalaba ng maruming damit. Indikasyon ng pagtatanggal ng mga problema, stress o negatibong kaisipan sa iyong buhay. Maari rin itong mangahulugan ng pagtatama sa mga pagkakamali o pagbabagong nais mong gawin. Naglalaba sa loob ng bahay. Sumisimbolo sa pagtutuon ng pansin sa mga personal o pampamilyang issue na kailangang ayusin. Posibleng nagpapahiwatig ito ng pangangailangang linisin ang relasyon mo sa pamilya o mahal sa buhay. Naglalaba sa ilog o malinaw na tubig. Positibong tanda ito na nagpapakita ng emosyonal at espiritual na paglilinis. Ang malinaw na tubig ay sumisimbolo sa kaliwanagan ng isip at katahimikan ng damdamin. Kung madumi ang tubig, maaring nangangahulugan ito na may mga bagay sa buhay mo na mahirap linisin o kalimutan. Naglalaba ng puting damit, sumisimbolo sa pagnanais ng kapayapaan, kalinisan ng konsensya at espiritual na paglago. Posibleng indikasyon ito ng bagong simula at magandang pagbabago sa buhay. Naglalaba ng itim o madilim na damit. Maaring nangangahulugan ito na may itinatagong problema o negatibong damdamin na nais mong itapon. Indikasyon ito na dapat mong iwasan ang mga toxic na tao o sitwasyon sa buhay mo. Naglalaba ng underwear na may dumi ng tao. Maaring sumisimbolo sa swerte at pera na paparating. Sa ilang kultura, ang dumi ng tao sa panaginip ay hindi itinuturing na malas kundi isang pahiwatig ng kasaganaan, biglaang yaman, o isang hindi inaasahang financial blessing. Marami ang naniniwala na ang ganitong panaginip ay isang positibong tanda ng financial abundance, kaya kung napanaginipan mo ito, maaring may magandang balita kang matatanggap tungkol sa pera sa mga darating na araw. Naglalaba ng napakaraming damit. Simbolo ng maraming responsibilidad o problema na kasalukuyang hinaharap. Maaring nangangahulugan ito na pakiramdam mo ay nabibigatan ka sa dami ng gawain o alalahanin.
Hindi matanggal ang dumi sa damit kahit nilalabhan. Indikasyon ng kahirapan sa pag-move on mula sa isang nakaraan o isang sitwasyon na mahirap ayusin. Maari rin itong mangahulugan na may bagay kang gustong itama, pero hindi mo alam kung paano. Nasira ang damit habang nilalaba, posibleng senyales ito ng takot sa pagkawala ng kontrol sa isang aspeto ng iyong buhay. Maaring indikasyon ito na may bagay sa buhay mo na unti-unting nasisira o nawawala. Naglalaba ng damit na may dugo, sumisimbolo sa paglilinis ng nakaraan, pagsisisi, o emosyonal na sugat. Maari rin itong magpahiwatig ng pagsisimula ng bagong yugto o pagtanggal ng negatibong enerhiya sa buhay mo. Naglalaba ng damit na may pera sa bulsa. Maaring senyales ito ng hindi inaasahang swerte o financial blessing. Maari rin itong magpahiwatig na may bagay kang kailangang pag-ingatan o bigyang pansin sa iyong mga gastusin. Matagal matuyo ang nilabang damit, indikasyon ng bagal ng progreso sa isang bagay na gusto mong linisin o baguhin sa buhay mo. Posibleng nagpapahiwatig ito ng paghihintay sa tamang pagkakataon bago makita ang resulta ng iyong pagsisikap. Sa huli, ang paglalaba sa panaginip ay isang ritual ng espiritual na paglilinis, isang pagsasalin ng enerhiya kung saan hinuhugasan mo hindi lamang ang material na dumi, kundi pati na rin ang bigat ng iyong nakaraan.